Tayo po'y nagbabalik na naman para sa isang bagong video at tayo po'y magre-react sa inasal ni Vice President Sara Duterte sa budget hearing sa Senado. Yan po. But bago po ang lahat, gusto ko pong i-shoutout ang aking mga, kayo pong mga followers ko, subscribers, at ako'y nagpapasalamat po sa inyo sa walang sawang panunood po sa ating channel kahit napakaliit na channel. Andyan pa rin po kayo. At ako po'y I appreciate po yan. Maraming maraming salamat. At lumalabas nga po ang totoong pag-uugali, asal, demeanor ni Sara Duterte. Nakita, I presume, na napanood po natin yan or karamihan po sa atin. Napanood natin yung budget hearing sa Senate. At ang dami nga pong nag-attend ng mga senadores dyan. Nakita ko, andun na naman si Senador Bigote. Wala po siyang ginawa dun kundi mag-aircon, mag-relax. Ang ganda ng buhay. Parang ano po yata, parang sayang yung ating pinapasweldo sa mga clowns na mga senador na to. Kaya mga kaibigan, sa darating po na halalan, sana po'y maging smart po tayo, please, sa pagpili ng mga lawmakers po natin, especially dyan sa Senado, dahil binabayaran po sila na wala namang nagagawang kabutihan para sa bayan. Yan po. Yan. All right. So, nakita nga po natin yung hindi magandang asal or misdemeanor ni Madam Vice President Inday Sara.
Ha!
At ito nga po ay patungkol sa budget ng Office of the Vice President. At nung dumating po na si Senate or Senator Risa Hontiveros ang magtanong, of course, tatanungin niya kung ano ba itong libro na to dahil they were talking about yung libro na ipapublish niya at it will need 10 million pesos.
At of course, sa karapatan ni Senator Hontiveros yan na busisiin. Well, considering na may record na itong VP na to na sa 125 million spent in 11 days, yan. Kaya dapat nang busisiin dahil mahirap na. Baka mabulsa na naman ito. Kaya ito nga. Ang tingin ko po dyan, mga kababayan, tong si VP Sara ay talagang marunong pong magtanim yan ng sama ng loob. She could keep grudges. Yan ang maliwanag dyan. Alam ko meron yung time na naman, parang same circumstance na nagkainitan na naman yung dalawa. At I think meron yung time na pinatawag na naman si VP Sara sa Senado. At napahirapan na naman siya sa pagtatanong ni Senator Risa Hontiveros. At nung nagpa-interview siya, naalala ko na meron siyang sinabi na, if I'm not mistaken, kung naalala ko, if I remember it right, sinabi ni VP Sara na wala siyang respeto kay Senator Risa Hontiveros. Yan po. Kaya mga kaibigan, lumalabas po ang kanyang tunay, ang kanyang pag-uugali. Kaya hindi po maganda ang kanya naging asal sa Senado na kung saan tinatanong lang po siya kung ano ba ang laman ng aklat na ito, ilang copies ang ipiprint. Pero anong sabi niya? Ginagawa daw, pinupolitika daw ang hearing. Yan ang sinabi niya. So, yan na po ang lagi niyang nasasambit lately. Pag pinuna mo siya, pinupolitika. Yan ang kanyang mga pinagsasabi ngayon. Yun yung kaya paborito niya ngayong word. Politicizing, pinupolitika. Iyan. Binawasan siya dahil napakarami ang kanyang security, parang makikipaggiyera sa Ukraine. Sinabi niyang pinupolitika. Political harassment. So ano pa ba yung mga issues na kung saan tinawag niyang political harassment? Very sensitive. Punain mo lang siya, pansinin mo lang siya. Sasabihin niya, that's political harassment. Hindi yan. Hindi political harassment yan.
So yan nga po ang latest ngayon. Yang nangyari na yan sa Senado. Kaya mga kababayan, mapapaisip ka talaga kung ito ba ang nag-aambisyon maging Pangulo ng Pilipinas? Ito ba ang klaseng tao na gusto mong paupuin para maging Pangulo? To lead our country? Isang tao na mainitin ang ulo. Yan po ang tingin natin dyan. Hindi siya cool. Wala siyang patience. Madaling magalit. May high blood. Iyan po ang maliwanag dyan. Merong high blood si Madam. Balikan po natin yung about kay Senator Risa at sa kanya. Nalimutan ko idagdag na marunong siyang mag-keep ng grudge. Dahil dati na niyang tinawag or sinabihan si Senator Hontiveros na I don't respect, wala akong respeto kay Senator Risa Hontiveros. Something like that. At ngayon, nagharap na naman sila. Take two. At nawala po yung pagka-professional, wala yung professionalism, para siyang bata. She was so immature. Ganun na lang sumagot sa Senado. Remember, this is a Senate hearing sa budget. Of course, dapat nilang tanungin, busisiin dahil meron ka na nga record. Madam Vice President, meron ka ng, kumbaga, yeah, may record ka na. Dahil nga dyan sa mga 125 million na was spent only in 11 days. At saka yung mga million-million confi funds mo nung when you were still a mayor sa Davao. Of course, pera yan ng taong bayan as explained by Senator Risa Hontiveros. That's people's money. Kaya kinakailangan lang na maging maingat sa paggamit ng pera ng taong bayan. Yan po yan. Kaya ganyan po medyo maistrikto. Of course, dapat lang na istriktuhan. Make sure na mga pera na to na pinaghirapan ng ating mga kababayan ay madispose or malagay sa tama. Hindi yung malagay sa bulsa. O kaya gamitin para sa pansariling interes ng isang tao or public servant. Yan yun. Para sa akin.
Kung ako lang ang masusunod, hindi ka papasa. Hindi ka papasa na maging pangulo ng Pilipinas. Hindi ko nakikita sa iyo ang iyong mga qualities ng isang good leader para pamunuan ang isang Pilipinas. Hindi ka papasa. Kailangan ng isang leader ang calm, cool, hindi dapat madaling mag-high blood. Dapat ang isang leader may patience, nakikinig, marunong umunawa. Hindi yung nagagalit ka kaagad, nag-high blood ka kaagad. Alam niyo po mga kaibigan, para po sa akin, ito lang po ay my opinion at pananaw. Kung siya po ang maging leader po ng ating bayan, eh, delikado. Delikado po. Baka sa kangkungan po tayo pulutin. Yan. Mahirap na. Pag siya po naging pangulo, ang nakikita ko pong estilo ng leadership sa kanya ay isang authoritarian leadership. Alam niyo po ba yung ano? Ako ang batas. Ako ang Panginoon. Yung mga ganun po ba? Ang lahat ng gusto niya, yun ang batas. Yun ang dapat mangyari. Otherwise, mawawala ka dito sa mundo. Ganun po yan. It is not funny. Talagang totoo po yan. Ganyan ang alam niyang klase ng leadership. Talagang mas grabe pa. Mas grabe pa kaysa sa kanyang tatay pag ito ay naging pangulo ng ating bayan. Kaya isip-isip mga kababayan, it's up to you. Sige, it's up to you. Kung yan ang iluluklok natin, delikado. Delikado, siguradong marami po ang mawawala dito sa daigdig. Dahil marunong nga po siyang mag-keep ng grudge. Marunong po siyang magtago ng sama ng loob, galit. At pag naging pinuno po yan, sigurado na ikay babalikan. Yan po yan. Kaya para po sa akin, bilang isang mamamayan, dapat lang po na Pag-isipan natin na maigi, na mabuti, dahil hindi po pabor ito sa ating bayan pag bumalik po sa kanila ang kapangyarihan. Kaya dapat lang na mapigilan natin. Kagaya ni former Senator Trillanes, ayaw po nating makabalik sa kapangyarihan ng mga taong ito dahil sila po ang pahirap sa ating bayan. Kaya mag-isip-isip po tayo, mga kababayan ko, mga kaibigan. Magkaisa po tayo, magtulungan po tayo para hindi po mabalik ang mga taong ito sa poder, para hindi po mabalik ang mga taong ito sa kapangyarihan. Niloko na nila tayo noon. I remember, I was watching the hearing sa Senate Blue Ribbon Committee ni former Senator Dick Gordon. At I think tinatanong nila si Michael Yang. Alam naman po natin na naging economic advisor ni President Digong yan si Michael Yang. At there was an interpreter para i-translate po yung lingwaheng Ingles sa Chinese. Ipinalabas po sa video ni Attorney Claire. Hindi ko po alam, siguro po kilala nyo si Attorney Claire dahil sikat po din yan na ano na vlogger. Itong si Michael Yang pala, marunong palang magtagalog. Isang panluloko yan. Isa na namang panluloko. Merong interpreter pero marunong palang ano, magsalita sa Tagalog dahil he's been in the country since the 90s. So, marunong na magsalita sa Tagalog. Ano pa? Ang dami. Yung mga linya na yan, mga panluloko po yan. Pero ang aligasyon ngayon, nasasangkot ang iyong family member sa Pilipinas. Ito po ay klarong-klaro na panluloko sa taong bayan. Klarong-klaro po yan. Pero nalilink sa'yo. Those, marami mga tao na malapit pala sa'yo na may koneksyon sa pinagbabawal na gamot.
Mga kaibigan, mag-isip-isip po tayo. We're fed up sa mga panluloko ng past administration. Kailangan po nating mamili, magpaupo ng isang pinunong makabayan, isang pinunong may malasakit sa mga mamamayang Pilipino. Hindi ang China ang pinapaboran. Kaya mag-isip-isip po tayo. Dapat magsama-sama tayo. Huwag tayong pumayag na makabalik sa pwesto ang mga taong ito o mga pamilyang ito. Dahil sinira nila ang ating bayan, ang Pilipinas. Sa pag-uugali pa lang, kitang-kita mo na. Sa pag-uugali niya ngayong Vice President siya, how much more kung nasa pinakamataas na pwesto na siya? Siguradong siya na ang Diyos, siya na ang batas, at walang makakapigil sa kanya. Kaya isip-isip po tayo. Otherwise, kung hindi tayo makikinig, kung hindi tayo aaksyon, sa kangkungan tayo pupulutin. Okay, mga kababayan, yan lang po muna ang aking maikling reaksyon sa budget hearing sa Senado kanina. Ang paghaharap muli ni Vice President Sara at kay Senator Risa Hontiveros. Alright, sana po'y nagustuhan po ninyo ang aking maikling reaksyon. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, baka naman na paki-subscribe po si Manong Rey-Ban. At pakishare na din po sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak. Magandang gabi po sa inyong lahat.